So boss yun.
Ano yan? Ang mura lang carbon.
Oh, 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 carbon lang daw ang problema diyan mga guys. So one thousand five hundred sa mga guys, yung, yung mga sa mga ano, one thousand two hundred sa mga bintahan, sa mga mga laruan natin, no. So ito. Ito, dalawang daan lang. Kaya mga ganito, dalawang dala, dalawang daan lang sa mga ito. So mayroon naman tayo rito mga ano about mga ganito, dalawang daan din sa mga may bawas yung negotiable sa mga ito, two fifty ang mga bintahan dito, yung maliit. Pero hindi ano to ah, mga plastic na mabibigat na plastic to ah, mga original to. Ay, rito trompa ba yun? Mga hindi natin alam kung magkano mga presyohan dito mga trompa yan mga guys. So, dalawang piraso. Pang, magkano yan? three hundred lang. Pares ah, pares, pares. Single lang. O three hundred tayo dyan mga guys. Oh, mga ganda oh. Oh, na pato pang display aquarium pala to. Meron naman tayo sa mga about ng mga ano, iba't ibang mga lumang kamera. So may about mga kamera dyan. So mayroon tayo pang vlogging dyan di mga guys ito. Oh. So wala na siguro ang ano dyan, no. Kaya mga pang-vlogging tayo dyan mga hero. Okay, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa ano, driver natin. So lalo-lalo na sa mga O F W from Canada. So mga pala, so shoutout nga pala kay Papansin T V. So oh, shoutout sa'yo boss Papansin T V. Kumusta ka naman sa iyong bakasyon tayo sa Carmen Plana. Sa dulo to mga guys, shoutout sa lahat ha. Sa mga O F W from Jeddah, Saudi Arabia, sa mga seaman, shoutout po dyan sa lahat, sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So samahan ako, so let's go. Yan mga guys, so nandito naman tayo sa Burautan, Carmen Planas, no. So uh, update price naman tayo dito sa about mga latag dito mga guys. Good morning. Oh, yan sa mga about ng uh, ano. Anong lalagyan to, Kel?
Ano yan eh, sa jackhammer.
Ah, jackhammer. Kaha lang siya. Oh, may laman siya, Kel. Yan sa mga part jackhammer. So, so yun ay video tape pang magkano bintahan yan, Kel?
One five oh.
one five. So boss yun.
Carbon lang ano yan. Ang mura lang carbon.
Oh, oh. Oh, carbon lang daw ang problema diyan mga guys. So one thousand five hundred sa mga guys, yung, yung mga so, yun.
Oh, baka gusto niyo bag ha.
Oh, magkano bintahan naman yan? Pan-travel. So magkano bintahan yan? Kel.
Mamaya na, hindi pa nga nakakaano eh.
Yun sa mga about sa mga dito mga so mga yung gamit diyan sa mga trompa. Yan sa mga yun, mayroon tayo doon sa mga laruan doon mga guys. So morning. So mga yan, mga about nito, mga ito one thousand two hundred sa mga guys, about mga ano one thousand two hundred sa mga bintahan, sa mga mga laruan natin, no. So ito.
Ito, dalawang daan lang. Kaya mga ganito, dalawang, dalawang daan lang sa mga ganito. So mayroon naman tayo rito mga ano about mga ganito, dalawang daan din sa mga may bawas na negotiable sa mga laruan to mga guys, sa mga about mga ganito laruan. So mga iba't ibang karakter to mga so. So ito two fifty ang mga bintahan dito, yung maliit. Pero hindi ano to ha, mga plastic na mabibigat na plastic to ha, mga original to. Hindi ito ano po mga magagana plastic, mga original yan. Ah, two fifty, two fifty. So dali lang pangalan ko rin. Yan dito mga pang budget meal naman to mga guys. So ito, yan tag twenty twenty lang to mga guys, sa mga murang mga presyo ng pambata. So about mga Superman, Superman natin magkano? O isang daan Superman natin sa mga laruan dito, may bawas pa, negotiable pa ng mga presyohan ito mga guys. Yan. Sa tulad nito two fifty oh. Yung karakter, yan. So sino nakapag-relate po dito sa mga presyohan, ayun, may malaki. Ito magkano? two fifty pa rin, no? O, two fifty negotiable pa. Yeah, so may bawas-bawas mga discount mga guys. Okay. Yan. So about mga ano. Dito mayroon tayo rito, no? So mayroon tayo rito ano, so sound system. So uh, two thousand five hundred mga guys. So napakaganda nito, bagong-bago to, mayroon tayong lalagyan, no? Oh, may karton pa tayo brand new ito mga guys, hindi ano ha, hindi bra, ano to, hindi segunda mano. So yung two five kasama yung ano, mic. Ayan, two thousand five hundred. So negotiable pa naman sa two thousand five hundred. Yan mga guys, so may kasama ano pa. Ayan. So, oh, yun. So yung mga Bluetooth na mga guys. So mayroon naman tayo dito sa mga door lob. Sa door lob natin magkano mga presyo nito? two hundred to mga guys, sa mga ganito, two hundred, two hundred to mga guys. So mayroon naman tayong ito. For example, ito magkano naman to? one fifty na lang sa mga riveter. Yan. To one fifty. So ito naman sa pintuan sa gate natin magkano? Oh, dalawang daan ng mga bentahan to mga guys. So, with lock, alright. So dalawang daan, negotiable pa ng mga presyo to mga guys. So mayroon naman tayo sa mga metro, sa mga ano diyan. So ito metro natin magkano? one hundred. Yung mga ganyan ha, one hundred, one hundred lang siya pangmasang presyo. So mga tools natin sa mga ano, yabi.
Ayan, depende sa size. May one fifty, may dalawang daan.
Oh, well, so ganito, depende sa size daw, one fifty, dalawang daan. So ito mga malaki yan, ito mga ito. Ah, uh, twenty-three by twenty-three.
Ito, dalawang daan.
Ayun, dalawang daan sa mga ganito, dalawang stainless to, no? Oh, mga stainless, dalawang daan yan. nineteen twenty-two. Alright. So yan, basta dito mga guys, so pamasyal lang kayo dito sa mag dapat kailangan magsipag lang talaga kasi dito sa Carmen Planas, dahil makapag-abil mo. O ikot lang, makakajackpot din kayo. Katulad niyo, napakamurang-mura na to, so kumpara nyo sa mga marketan. Oh, okay. So five lang mga guys. So, sige. Oh, shout out, shout out kay kaibigan niya si Jonathan. <laughs> Wala na pista ba? Wala na, wala na bang pista dito? <laughs> Sa Binondo. Oh, so, eh, salamat, salamat. Tapos ano, Boss Mart T V, oh. Ayan, sa mga about ng mga yan, yan, yan. Nandito sa mga latag dito one hundred, sa mga to one hundred, sa mga one hundred lang daw bentahan nito. Ayan, one hundred, one hundred lang. Ayan. So mga parts sa mga motor doon, mayroon naman tayo doon. So lalapit na tayo konti, no. So ayan, mga parts sa mga motor dyan, mga parts, mga part ng motor sa mga motor guys, mayroon tayo. Grinder daw, magkano ang grinder, boss? Magkano daw?
Pang E D B ito.
So yan mga sa mga part ng mga about ng mga remote. So mayroon tayo rito, no. So mga Bluetooth, so mayroon tayo. Yeah. Oh, good morning, boss. Oh, yan sa mga part ng mga ano remote, sa mga iba't ibang mga remote mga so mayroon. Magkano ang bibintahan yan bawat isa? Magkano ang bintahan to? Magkano yan? Oh, fifty fifty ng mga guys, so fifty lang yan mga guys. Yan. Bilisan na ng mga update tayo rito, no. Oh, fifty fifty tayo mga guys. Yan. Sa mga part ng mga ano, mga computer yung mayroon dyan. Okay. So mayroon tayo rito trompa ba guys? Hindi natin alam kung magkano mga presyohan dito mga trompa yan mga guys. So, dalawang piraso. Pang, magkano yan? three hundred lang. Pares ha, pares, pares. Single lang. O three hundred din siya. So ito interbarangay pwede na yan.
Sasari ito nga ng
Mga barangay tanod, so yung mga sa mga barangay mayroon tayo.
may mga L E D din sila dito.
Yan.
Magkano yan, idol? three hundred na nga lang din daw, guys.
three hundred yung ano, solar.
Kasama na yung panel niyan. Ah, so ito lang pala.
Uh, so ano lang, three hundred mga solar.
Wala na palang. Ah, naka two twenty volts, saka wala na yung panel niya.
So mayroon naman tayo dyan mga guys, oh, maganda oh. Oh, na patong pang display, aquarium pala to. Nakabenta no. Aquarium. Yan, mga nakalatag. May sound siya ata. Yan, sa mga yan, sa mga about dito nakalatag mga guys yan. So yan mga dito nakalatag mga guys, yung mga about.
Ano mga totoo, yan pala. Kasi nag-umpisa, pag-umpisa pala, naglalakad pala, ano sinasabi ng isa? Masarap daw, daw, kasi ano, pang-pang, sabi.
So yun mga, mga bagong stock ni ate oh. So, oh, parang hindi nalatag lahat ah.
Lalatag pa lang.
Oh, lalatag pa lang. So mayroon naman tayo. Tag twenty twenty lahat ng mga ori dito, dito pang update price na lahat mga lahat ng makikita mo rito mga guys. So sa ilira na to, hindi pa masyado nakalatag si ate to. So twenty pesos yung mga kutsara dyan, mga uh, kutsilyo, kutsilyo. Lahat na nakikita mo dyan sa mga panandok dyan to twenty twenty lang. Yung mga presyuhan, pangmasa presyuhan to mga guys yan, pang padlock lahat yan. Titingnan nyo ha. Yan mga ganyan mga guys. So twenty twenty lang lahat lang yan. Yan twenty pesos lang oh. Yung panandok natin, twenty, pangnandok ng kanin, twenty lang lang din lahat-lahat. Mga ano, ah, uh, mga tools, mayroon dyan, twenty lang, twenty lang. Alright.
Kulang sa'yo. Bossing ko.
So yun, no.
Kaya alam niya. Bibiro lang tayo. Okay. Sarado natin. Oh, may ano yan, may bag. Meron kasamang bag yan.
Mas magkano bintahan yan?
Napakamura ito.
Oo.
two hundred lang.
So two hundred lang to, pang bangasang pang presyohan, two hundred lang oh. Yan.
two fifty. Sa'yo. Diyan manual ng
Ah, ano, yung ano, yung tester.
Oo.
Tester sa mga electrician.
Paglaro na lang.
Yan, doon sa mga ano.
Ito, bag niyan.
So mayroon tayo naman pang ano, pang emergency, pang uh, piknita, no? two hundred fifty lang, no?
Pwede mong dalhin sa pumping mo.
two hundred fifty? two hundred fifty, no?
two hundred na lang.
two hundred lang, oh. two hundred lang.
Napaka, pag walang barya, walang bili.
Mga presyohan to mga guys. Alright.
Walang barya.
So meron naman tayo sa mga about mga ano, iba't ibang mga lumang ah uh, mga ano guys, so mga lumang uh, yung mga kamera. So may about mga kamera diyan. So mayroon tayo pang vlogging diyan mga guys ito. Oh. So wala na siguro ang ano diyan, no? Kaya mga pang-vlogging tayo diyan, mga iron sa mga better. So iba-ibang mga ori dito, mga nakalatag dito. So pili-pili lang, sipag lang kayo mag-ikot. Alright. So dito sa iba't ibang ano. Oh. Good morning. So yan sa mga guys. So dito naman tayo, dadapo tayo doon sa dulo mga guys, sa mga iba't ibang so mga segunda mano dito sa mga kawali at mga kaldero dito mga guys. So mayroon tayo rito pang budget meal din, no? Hindi naman natin so ikumpara natin sa marketan o mga brand new. So dito makakuha natin, mabil natin sa mga presyo na mas mababa mga presyo ikumpara doon sa mga ibang market mga guys. Yan, sa mga kawali. So sipag lang kayo mag-ikot lang dito mga sa mga bill mo. Sipag lang kayo mag-ikot. <laughs> Uh, yan, dulo-dulo tayo mga guys. So update tayo mga price. Uh, dulo tayo. Yan. So yan sa mga about. Pang-support lang. Ah, shout out. Okay po, dito ikot tayo sa mga about ng mga isa, sa mga part ng mga ano, bike ng mga segunda mano, mga part ng mga bike guys dito. Ikot lang. Yan, dito papakita na natin sa mga part ng mga segunda mano, mga part mga guys ha, sa mga bike dito mag-ikot lang kayo naka eh, sa mga ano bintahan, sa mga gulong mayroon diyan.
So dito na naman tayo. Yan sa mga ano. So yan mga guys, so mayroon naman tayong mga about ng mga pangmasang presyuhan dito sa about ng mga tools, no, mayroon tayo rito. So pabilang kayo dito sa Carmen Planas sa mga about ng mga uh, part ng uh, so, sa mga ano tools. So dito naman tayo sa ano kay boss. So mga mayroon tayo kay ano uh,
fifty po.
sa mga part ng mga tools dito mga guys. So iba itong mga brand new to mga guys. So mayroon siyang mga segunda mano sa mga about. So update natin mga ulit natin sa mga presyuhan dito sa mga katulad ng ano, yung Caterpillar. Magkano ba itong benta to? Ito. one, ah, one five? one five sa mga ano, shock, no? So yung mga ito one five lang ang presyo. So mayroon itong mga segunda mano mga grinder. one thousand one hundred, one thousand one hundred mga presyohan to mga segunda mano po mga guys, sa mga about mga ito mayroon tayo ito sa mga grinder. So grinder natin magkano? isang libo sa mga about mga grinder. So short na lang tayo, no, sa mga shortcut lang tayo. So mayroon tayong digso. Digso natin magkano? isang libo sa mga presyohan po, sa mga about ng mga ito. Ayun, mga, mga box. So dito tayo sa ano. Ito ito. one eight. So makita, so maganda natin makita natin yung mga guys. So ito ha. Yan, mga okay talaga. So may kasama siya mga tools na mga guys. So one thousand eight, one thousand eight hundred, one thousand eight hundred sa mga about na makita mga guys. So mayroon tayong uh, tables ko. Ano ba? So ito magkano to? one seven mga presyo natin. Mayroon pa man tayo sa mga about na mga heavy duty na uh, ano ba to? Jackhammer ba to? Shipping gun. So magkano ang presyo ng shipping gun? Ha? four two sa mga about na yung heavy duty na barina. three thousand? Oh, three thousand to mga guys, mga ganun. Ayun, mayroon tayo ng pang ano, ah, uh, pang demolition, pang demolition. Magkano pang demolition? four thousand four hundred. So yung mga katulad, so mayroon tayong ano doon. Ah, uh, cut off. Ang cut off natin magkano? three five kasama na yung ano, yung mga talim, so mga bala niya. But mayroon tayo ng ano. Ito, magkano to? two thousand, two thousand five hundred to mga guys, sa mga presyo. So yan mga about ng mga ano to? Pambape, oh, pambaping. Magkano ang presyo ng pambaping? one five yung mga presyo dito lang sa ano. Ito, magkano to? dalawang libo sa mga tools dito ni Boss Jono, sa mga itong iba't ibang mga tools dito na pwede mabil po rito mga presyohan po dito. Ito po mga isa dito ha. Yan. Ay boss, salamat ha.
Balot, ilan nilang balot?
Yan.
Oh, pati sa puti yan.
Kuya, ilan? Balot.
Okay.
Apat singkwenta po.
Salamat, salamat. So dito kung naghanap naman kayo so maghanap naman kayo sa mga balot natin dito, no.
Hindi sa balot.
So mayroon tayo mga itlog at sa mga Pinoy mga guys, so yung mga presyuhan dito. Ganun pa rin. Ah, good morning po. Ganun pa rin ang presyuhan natin.
Yes po.
Eh, okay, yung mga Pinoy natin.
Meron kami balot sa puti.
Balot!
Yan, Pinoy balot. Ano, morning po. Sa about na ano. Ah, balot natin, no, tatlong piraso singkwenta.
Isa singkwenta.
Oo.
Murang-murahan eh.
So Pinoy natin. Ilang Pinoy natin?
Ito singkwenta.
Pito singkwenta, no, napakamura, pito singkwenta mga guys.
Kuya, yan lang ba? Wala nang penoy? Ay,
Pitong piraso, singkwenta pesos ang Pinoy natin mga guys.
Isang daan.
Yan, dito lang kay Adam sa bandang Manyaman sa Pampanga.
Manyaman, manyaman. Kapampangan eh.
Ayan, from Pampanga, shout out po. Ayan. Yan dito sa ano, mga naghahanap na mag nagbabalak kayo sa mga negosyo, sa mga grocery dito, mas mapamura ka. Mapamura ka talaga. Mapamura ka talaga. Ah, uh, sige, sige. Ayan, mga ano natin ha. Dito lang kay ano. Invite mo naman sila ulit.
ay, ba't mo?
Oh, invite mo naman sila, madam.
Ito kayo pumunta.
Ay, dito kayo pumunta!
Punta sa Carmen Planas.
Ah.
Sigurado, sigurado. Masarap.
Uh, oh, ayan, pang ano, sa mismong gumawa sila sa ano, sila mismong gumawa dito mga isa.
Bago.
Oh, pam Pampanga tabas no ano. Oh, dito lang katabi po sa ano, yung mer mer Meralco mga guys, so poste. Oh.
Dito lang po kayo pumunta sa
Oh, dito lang po sa ito. Oh, ayan.
malapit sa B B O.
Ayan, so dito lang.
Gustong mag-reseller.
Oh, napakamura pang negosyo mga guys. So dito, angkat na kayo dito sa
Pinagabong na yata ako araw-araw.